Oh, good morning mga idol. Bali ngayong araw na to mga idol ay magkikilaw ako ng dilis. Kukuha lang ako ng konti mga lods. Para sa akin lang kasi maglalako ako, kailangan ko ng kain mga idol bago maglako. Ulo lang tinanggal ko mga lods. Ano to mga idol? Kinawboy lang na pagkilaw. Kasi walang luya, walang kamatis, sibuyas lang, as in, sibuyas lang talaga mga idol.
Bakit di mo bag Catherine nandito sa labas?
Si mama yun mga idol, maingay, bunganga. May kahoy doon sa sako ah. Hilaw pa yan eh. Di pa pwede yan. May gatong doon sa sako, di ba? Wala ako ng konti dito mga idol. Tapos mga anak ko na magpatuloy dito kasi magpiprito din daw sila nito mga idol. Gagawin nilang torta ba mga idol ba? Tortang dilis. Yung kagaya nung inulam ko nung nakaraan. Ay, kuha lang ako ng konti. Para sa akin lang naman to mga idol. Kasi mga anak ko, di naman mahilig sa ano yun, sa kilaw. Ako lang talaga mahilig, pati si Mrs. Kaso si Mrs. wala dito. Nandoon na naglako din siya mga idol ng mga kakanin. Kaya lako niya. Kaya kahit papaano, sa umaga nakakasurvive din kami. So ayan. Okay na to mga idol.
Yun mga idol. Yan. Okay na to. So titimplahan ko na to mga idol. Mamaya na lang ulit pag timplado na mga idol, no? Papakita ko sa inyo. Yan, maghihiwa na rin pala ako ng sibuyas mga lods. Ito lang talaga yung ano, yung panglagay ko dito mga lods. Kinawboy nga eh. Yan. Mga anak ko mga idol, ang iingay nila mga idol. Nagugulangan sa trabaho mga idol. Oh, kita mo mga idol, oh. Naririnig nyo? Kasi nagugulangan. Oh, ganito lang kalalaki yung ano, hiwa ko mga idol, oh, sa sibuyas. Yan. Pareha sila magugulang mga lods. Yan. So ito, may suka na to mga idol. Ayan, oh. May suka na. Yan. Yan. So lalagyan ko pa ng asin at saka pampalasa kunti lang mga idol. No? Sige, maya na lang ulit sa pagkain lang mga idol. So yun na mga idol, ito na nga, nagawa ko na. Ito yung kilawin natin mga idol. Kinawboy na pagkilaw mga idol. Sili. Ayan. Tapos ito bahaw mga idol. Tara. Kain na tayo mga idol. Plastar ko lang mga idol. Ito. Pero bago yan, syempre, huwag tayong makalimot sa pagtawag sa Panginoon para sa panalangin mga idol bago kumain. Lord, maraming salamat sa binigay mong biyaya para sa amin. Naway makapagbigay ito kalakasan sa aming katawan, hindi lamang physical, pati na rin spiritual. Ang lahat ng ito ay aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yun, kain mga idol. Ito, bahaw mga idol. Sarap. Pusit. <clears throat> Masarap pa rin yung kilawin mga idol kahit sibuyas lang ang nilagay ko na rekado.
Kasi noon, mga idol, nung sa probinsya ako, pag nanautaw kami mga idol, pagka nakahuli namin ng isda, diretso kilaw agad, sawsaw lang sa dagat mga idol. Okay na, kain na kagad. Kaya sanay ako kumain mga idol. Kahit walang rekado mga idol. Ito pa kaya na may suka, tsaka may kunting ano, pampalasa. <clears throat> Mamadali din ako mga idol para makahabol ako sa oras. Kasi maglalako pa ako. Maliligo pa. Di pa ako nakaligo mga idol eh. Plano ko sana papaksiwin ko mga idol. Di kaso alanganin na sa oras. Matrabaho pa kaya ang ginagawa ko, ito lang, kinawboy na lang na pagkilaw. Mga sili. Sarap. Hmm? Hindi siya mapait pagka tinanggal mo yung ulo. Kaya hindi siya mapait. Pero pag di mo tanggalin yung ulo, mapait mga idol. Basta dilis.
Daming aso dito mga idol. Kaya maingay. Tsaka mga bata, maingay din. Kaya pasensyahan nyo na mga idol, medyo maingay lugar namin. O siya mga idol, hanggang dito mga idol para hindi na haba yung video natin. So, at least na-share ko sa inyo mga idol yung pagkilaw natin na kinawboy. So, hanggang dito lang. Maraming salamat sa walang sawa niyo suporta. God bless po sa inyo lahat. Shoutout nga pala sa mga silent viewers, no, sa mga bagong subscribers at sa mga solid supporters. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat.